Welcome to my YouTube channel.
Dito tayo guys ng chicken. Hiwain ko lang to guys ng maliliit. Dalawang chicken breast. Yan, hiwain na natin guys ng maliliit. Mga bite size lang ganito. Timpla natin guys ng patis. Kalamansi concentrated. May konting tamis na to guys. Lagyan natin ng oyster sauce. Paminta. Yan, mix muna natin guys. Lagyan natin guys ng bawang. Yan, mix lang din natin. Set aside muna natin guys. At maglalagay naman tayo dito ng pang butter. one fourth cup na cornstarch. At saka one fourth na flour. Ayan, mix lang natin to guys. Ayan, after mix, ilagay natin guys itong ano, chicken. Ayan, tapos mix natin ulit. Lagyan natin guys ng konting oil. Ayan. Tapos, mix ulit natin. Ayan, pag ganito na guys ang itsura, lagyan natin sa freezer sandali. Ayan, ito na guys, after kong ilagay sa freezer, ayan na itsura ng ating chicken. Iprito na natin. Iprito na natin guys. Medium heat lang guys para hindi masyadong ma-overcook agad yung ating chicken. Kasi chicken breast to, tumitigas yung chicken, yung meat. Dito naman sa kabila guys, ay magigisa ako ng sayote. Yan, may mantika na to guys. Lagyan natin ng sibuyas, bawang at giniling na karneng baboy. Yan, haluin lang natin. Yan, halo-haloin naman natin itong chicken. Yan, okay na guys itong chicken. Pwede na natin itong tanggalin. Ayan, crispy na siya. Ayan, dito naman tayo guys sa sayote. Lagyan natin ng oyster sauce. At paminta. Ayan. Ayan, luto na rin guys tong sayote. Ayan, dalawa lang talaga guys yung aking nilutong ulam ngayong gabi kasi meron pa kami tirang ulam. Ayan, yung pork. Ayan. Ayan, mga puro ko konti na at saka may bagong deliver. Ayan, bigay lang to kasi guys. Pansit miswa. Ayan, ito na yung aming hapunan. Thanks for watching. God bless everyone.